Bala po, maulang araw po sa ating lahat. Oh. Atay napapasugod kahit maulan. Oh. At gawa ho ng tayo po ay magpapataba ng ating sibuyas. Oh, at katatapos lang anong tawag dun? Magtanim po sa awa ng Diyos, natapos na. Ay di atin po naman papatabaan at gawa ng naay ang anong tawag dun? Mahigit mapapasabay po ba sa ano ng ulan? Oh, yan. At saka po pala rin, update ko na rin po sa inyo ano. Tayo po ay tatanim ng kinchay. Oh, may nasulitan tayo, halagang 1,000 pesos. Yung magiging binhi. Oh, isang kapla na kagayang kalaki. Yan, baka po dito mapapalagay sa isa, dalawa. Tapos ito pong ibang matitira, lahat. Lahat po yan ay ano na, pechay mustasa. Except po dito sa may tanim na. Oh, yan, kung mapapansin niyo po, na-sprayhan na po natin yan ng pamatay damo. Oo. Nakuhaan pa nga po yung narin na ating binhi. Eh kaya, ang natira, apat na laang. Apat na yasibu na lang, sibuyas. Oh, yan. Yan ang magiging pambenta natin sa susunod na linggo. Oh, yan. Tara, tayo kukuha po ng pataba at narin ang ating pataba ngayon. Nain na ho yung ating pataba. Ating maisabog na. Ilang araw na naman pong basa. Oh, yan. Oh, pansinin niyo. Sa ating pong taniman, 100% na pong tapos. Bali ilan kaya ang ano natin? Ba nakarami rin ho tayo na paupa. Makukwenta po naman pala natin yung magiging puhunan natin. Nagkapuhunan na po tayo at gawa ng lagi tayo may kasama po ay. Oh, damay na rin natin patabaan to. May mga tanim ako ditong kamote at kangkong. Yan oh. Yan, kung makikita niyo ho, kahit gayan lang ho yan. Kangkong, yan oh. Oh. Kangkong at kamote. Yan. Napakahilig po natin sa mga iba't ibang tanim, ayan oh.
Ay kung mapapansin po ninyo, itutuloy na rin natin yung ano. Update ko po kayo sa kangkong na pinagtulungan po ba namin ni Kalayas. Oh, yan. Ari ho yun, ay yung iba ay hindi napansin nung ano, nagahan traktor. Ay nadaanan ho, kaya natire na lang kaunti yan oh. Yan, naanuhan na ho pati ng palay, yan oh. Yun pa po yung iba. Kaya ho, hindi na natin na ano, yung kangkong. Ay gawa ho ng maliliit pa, ay nadaanan po ba, nadaganas? Ay, sabi ko nga po ay ano din ba magagawa ko kung nadaanan ah. Kaya po panibagong ano na uli yung ating kangkong. Talaga biro. Ngayon po naman, magpapataba tayo na rin ating ari. Yan, tapos na po hanggang sa dulo. Yeah. Ayos na po, may naman tayo nakaraos na. Ang tawag po dito, patapak na. Oh. Patapak. Sa pataba.
Yan na po. 100% na po. Kung atin pong estimate, ano po, kung sa isang magsisibuyas din po, bali ang napaakat ho natin ay nasa baka po higit sa 200 kilo na sibuyas. Oh, yung ating paminhi. Yan, haba po tayo nagpapataba ay ating medyo papatamaan ng computation. Di kung po sa ito po naman ay halos sarili na natin yung 200 kilo ay di po ba't nung nakaraan ay halos yung puhunan natin. Sabi ko wala na tayong puhunan dito. Tapos 200 kilo i-times na lang natin sa 70 ang farm gate. 70 to 100 ay di 14,000 sa 200 ano po. Hanggang doon pa po tayo sa kabila ay na taniman kasama na po sa 200 kilos yun na naiakat po ba? Ay di kung binili po natin mag-aano pa tayo ng 14,000 sana, maglalabas tayo ng kapital na 14,000. Tapos ang taong nagamit, except po ako ha, hindi ako kasama sa bilangan, baka aabutin po ng 200, 20 katao. Yung pag pinagsama-sama po, hindi pa po kasama yung trabaho ko. O ay di 20 sa 500, 20 na 500, 10,000. Yan, aabutin po ng 24 mil ang puhunan natin dito. Kung tutuusin, ano ho? Kung tutuusin, 24 ang puhunan natin dito sa sibuyas natin. Nakabuo. Pagkatapos, ngayon po naman, ang good news, kung tatanggalin na natin yung 14,000 na puhunan sa, napuhunan natin sa sibuyas, ay magiging 10,000 na lang. Oo, 10,000 na lang yung kapital natin, ano ho. Ay di may good news po ulit tayo dito. Yung para nakabenta ho tayo ng nasa 5,000 na halaga na hinarvest naman doon. Di po ba't sabi ko sa inyo ay ang ihaharvest na rin siya kung pang-uupa din. Ayun, bali ano po, ay 10,000 yun. 5,000 ang napalabas natin kapital dito. At yung 19, tama ba? 14 plus 5. At yung 19 ay halos sa sibuyas na lahat natin binunot. Kumbaga sa sibuyas na natin lahat dinukot yung kapital. Oh. Yung ganun po ka ano, ka estimated natin yung ating ginawang ano, pagtatanim ng ating malawakang sibuyas po. Oh. Ay pero yung pong aking trabaho ay hindi pa kasama sa kwentahan. Pero po kung sa mga nagninegosyo na iba, dapat napapanood ko sa ibang mentor ano, dapat mismong sarili natin, yung nagpapatrabaho o nagninegosyo, ibabawas mo yung para sa iyo na. Ako po'y tuloy ang ganari, oh. Yan, oh. Para sa sweldo mo. Para doon natin malalaman kung kikita baga yung ating tinatrabaho. Yan, yun po ang maiibahagi ko po sa inyo. Oh. Yan. Kainaman din nga po ba. Tapos po at saka yung nagastos pa natin dito ay yung sa ano, yung mga pestisidyo at saka ho itong abono, bilhin na natin ito. 700 yung machete. Tapos ay palagay na 1,000 yung ano, pamatay damo. Marami rin pala. Ay, yung iba hindi na po na pasama sa kwenta pala. Bahala na po pag tayo na may papaladin ay ayos. Ayun po, nakatapos na po tayo. Hanggang doon. Yan. Successful, 100% na po tayong nakatanim. Oh, puntahan po natin yung isa naman taniman doon sa kabila. Tara ka ho at ating matingnan. Whew. Panama po naman yan at maganda yung panahon. Yan po ay ang pinaka-critical na ano, na stage. Patulo, harvest na kaya natin. Kukuhain na natin. May rin maulam, may narito na. Harvest na po natin. Oh. Ito, pag may tanim ay ibig ko sabihin mapadaan ka o kahit hindi mo gaanong ano ay ano na. Yung pa oh, ay liit. Titingnan na rin tayo dito. Dagdagan pa natin kahit isa ho.
At yung mga nagdaang araw po, sa totoo lang ay wala tayong pasok ng kapital. Oh, walang napasok sa ating pira. Wala sa ating pumasok. Kaya ho malaking tulong din sa akin yung pangkonsumo namin. Sa amin po ay halos hinahapit ko sa libreng gulay. Oh. Isa pa ata rin. Yun po ang nagiging pasikot-sikot natin din eh. Nasaan na? Ba't wala? Ba't wala na? Iisa na pala rin. Ang laki. Iisa na ata, chuchu. Kaya ay naayos na rin ho. At pag-arami talaga na itlog ay. Iisa. Di kita iiwan ang ating pag... Ay, sa huwari ah. Pwede na rin. Nasa na nga ba tayo? 100% na po. Tapos ay di yun nga po. Napatabaan na natin. Ano pa nga ba? Saan nga ba tayo natapos? Walang dyan. Perfect po naman yung pagtanim natin at umulan ng ilang days. Pagkatanim natin. Siya po ay critical ng 1 week pagkatanim, pagkasagad ng init. Mangangailangan pa tayo diyan sa lawak na yan siguro. Mga dalawang tao sa buong araw. Sila yung magdidilig. Oh. Dami natin bisita ngayon ah. Yung tagak. Yan po yung may kinukuhang uod. Alin kaya dyan ang inuuod? Yan, ito na po yung isa. Magkahiwalay po ay naroon yung isa sa kabila tapos ito dito. Kasi oh, ito yung mas naunang nalinis. Ayan, ang gara naman. Panalong panalo. Oh. Tapos ano na rin po yung update natin sa labanos. Sinasabay-sabay ko na ho para isang danas na oh. Yan oh. Maganda na rin oh. Kalalaki na oh. Yan na po yung ating rabanos. Yan. Oh. Labanos.
Talaga hong sinalida na natin aray. Yan, ito na po. 100% na. Ayan, ang gara naman. Oh. Panalo. Yan. Salamat po, Panginoon, sa lahat po ng biyaya. Oh, lahat po ito pinagpapasalamat ko. Sa lahat po ng ating manonood na nandyan po kayo palagi. Oh. Ito na po. Merong ano, ang dami nung, anong tawag dun? Tagak. Yan, ari na po. Ang ganap sa ating taniman. Hindi natin nabilang yun nandun. Parang 30 eh. 30 ano? 30 plots. Oo. Talaga po namang, aba ay, sana naman tayo umabot ng medyo maano-ano po. Sana lang. Oh. Yan na po. Oh, ang ganda na oh. Nagbibirde na siya mula nung ating pinatabaan ho. Yan, makakalampas na siya sa critical na ano, na stage po. Arehoy ating sinalaka na. Gawa ho ng para hindi maigaan na maigi. Oh. Yun oh. Tapos salamat din po pala dun sa laging, ano ba tawag doon, mentor po ba yun? Yung nag-guide sa atin. Kasi kung mapansin nyo, one by one yung tanim natin dito. Yung pala, dapat, pag daw ho ang presyo ay magalaw, dapat malalaki yung turok niya. Oh, yan oh. Tingnan nyo, pansinin nyo, na mas maberde agad ito kumpara dito. Dapat daw malalaki yung turok. Para less space, tapos mas maganda siyang i-harvest, hindi siya dadamuhin. Salamat po kay Kuya ano, kay Kuya Lupe, kay Kuya Gis. Oh, yan, maganda, napakalaking tulong po. Ito po yung tanim nila kumpara sa tanim namin, no. Yan, salamat po sa lahat. Kiso ngayon maulan. Dito naman sa kamote tayo dadaan. Tingnan na rin natin siya. Palubat na pa naman tayo.
Tapos itong mais. Ay naku. Pabor yan. Mabubuhay na sila. Kakatubig din ito ating kamote. May tubig. Ilang days na po yung ulan eh. Ito kaya laki din ng tubig oh. Yun po, yung ganap doon sa ating sibuyas. Ano po, tapos diretso na tayo dito. Paikot na yung ating update. Are ang pang-uwi natin. Yan, paikot-ikot lang ho tayo dito ah. Yun, abangan na lang po yung pag-ano natin dito. Pag ano nung kenchay. Tama ba, kenchay? <laughs> Napaka, oh. Ilang plat yan. Para sa kenchay. Panimula na rin po ng linis. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode ito. Maulang araw, pagpataba, 100% natapos na po yung ating pagpapatanim ng sibuyas. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.